Ha?
Ayan o, gumagawa din sila ng Grahams.
Pork? Yung narinig niyo, pork?
Ayan o.
Ano?
Yung na?
Para siya nating pagsalo-saluhan namin pamilya mamayang Noche Buena.
Yung pork na?
Madaling araw.
Ah.
Tanggalin mama yung ano mo.
Tapos mag luluno ako ng asukal at magagawa tayo ng biko.
Salangan na, we. Tinanggalin mama yung ano mo, tubig. Salangan na.
Oh, sarap ng mangga oh.
Graham?
Oh, yung halo sa Grahams.
Hindi ah. Ah, ala, alala mo nga dahan-dahan, oh.
Hindi mabuksan ba yan naman, oh.
Ay, bagong gupit pala ako. Hindi ko pa eh.
Aray ko, aray ko. Huwag mo idikit na idikit na kasi.
Gia, puntahan mo na yung tatay mo doon.
Merry Christmas sa inyo lahat. Uy, happy birthday.
Wait lang, wait lang. Picture mo na. Dini, sa akin.
Wala.
Ang sulo naman, anak.
Gia, puntahan na yung tatay mo doon.
Ang sulo ko nga. Inantok na sila.
Sige. One, two. Mama, dini, tingin. Saan natingin?
Eh, sulo nga ni.
Ayun na yung play, ano?
Busy.
One, two, three. Isa pa.
Ang sulo?
Ah, ano, aray?
Ano masulo dyan?
One, two, three. Tingin, Papa. Natulog ka?
Ha? Naantok ako na eh. Dito ko pa eh.
Sige. One, two, three.
Tungkit ka ng tungkit ah.
Happy birthday
Ah, Merry Christmas sa inyo.
One, two,
to
Happy birthday, Juicy.
five, one, two, five.
Happy birthday to you.
Day to you.
Gia.
Hey.
Ang handa to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday, happy birthday, happy
Happy birthday
birthday.
birthday to you.
to you.
Okay, happy birthday.
Kaso walang candle si mama.
Ano?
Walang ahit ng kandila.
Bakit wala kayong candle?
Meron kandila dyan.
Happy birthday
Oo, oo, oo.
Ay, kumuha ko ng
to you.
Aba, akin na muna yung kamay mo.
sulo.
Tanggalan mo na.
<laughs> May sipon yan?
Ay. Ano oh?
Paa mo, Sin.
Ano pa talaga ito?
Ano yung sipon?
Lupa talaga yung ibon na yun.
Kain na tayo.
Tara, kain na tayo.
Kaya tayo.
Halika na, bitawan mo na yun, Evan eh.
May sipon.
Picture kaya tayo.
Ano, Gia? Kain na.
Mama, ako dyan ah. Palit, palit, palit. Ako dyan.
Picture tayo.
Ito ay yung...
No, pwede na?
Ano kakainin mo, Gia?
Ay, ba't hindi ka kumain?
Kuha ka na isang lata doon na yung bilog.
Yung loko ko, pwede na daw kumain.
Uy, ba't isang inaano mo?
Kuha ka isang lata doon bilog. Doon lang.
Sa may gitna pa umano.
Huwag mo na sa nahugasan na yan. Sa gilid ah.
Kaya siya mo lang yun.
Kanin daw si Ivan nito.
Ano?
Ay, di yung kanin?
Ne, kuha mo na. Makuha ako ng ano na eh. Ano yan, Joshua?
Ano yun, hindi inayos yung ano? Ako nga.
Toyo talaga to si Joshua.
Hindi niya inayos yung una rin oh. Magdudo ka lang eh, parang magdo ka.
Parang bu parang ginawang lupa. <laughs> Ano ate? Pwede na to?
Sino po si Gia?
Hindi ka ah. Oh.
May dapat kutsilyo ang pinang ano dyan. Sa vlog. Kutsilyo, ha?
Mabuhit din ako.
Ma, kutsilyo?
Ano? Makulit ka?
Hindi naman, hindi naman na-edit yun.
Saan?
Kaya na daw.
Ano ba?
Kay Papa. Hindi naman siya kakain. Gusto mo to? O yung mangga lang?
Ay, nagagalit.
Merry Christmas sa inyong lahat.
Ano batang ano nakapamilya? Ay, apo mo.
Ah.
Ito.
Alin? Ito?
Sarap ng ulam ah.
Ano sila ate? Hindi mo tinawagan sila.
Nagpapatulong na.
Sabi?
Nakain akong kanin.
Ano kakakaon na lang.
Kaya kutsara.
Huwag ka nga. Huwag ka nga magkanin. Baka mag-ano ka na lang.
Mao.
Ganito ay. Ito ay makakain na naman.
Ito kutsara. Ay, ito.
Ang bakla ka.
Mapaabot ko.
Ano kutsara nyo?
Ah, ano din oh. Ano ito?
Diya kain diya.
Ano ba sabi yata ni Papa yung bandari yan?
Hmm, ang kanin doon.
Ano
Ito ako.
Ano gusto mo kainin?
Ano sa akong mga dito ba?
Mm.
Bawal yan sa iyo, baya.
Mm.
Bahala yan.
<laughs>
Ba't di niya kain si Joshua?
Ano ko yun?
Nasaktuhan pala yung, yung kinain ni Joshua. Ano? Eh, parang ito, Joshua, hindi pa in yung kanin mo. Tubig.
Matugas-tugas pa.
Ha?
Ang kain mo.
Parang hindi pa in-in.
Wala dyan.
Akala ko may hindi pa rin sabihin na. Sabihin na pala.
Kaya alam mo kung ba't ang bilis na.
Pasko na pala. At saka birthday ni misis ko.
Excited yan.
Hmm?
Diyan siya pa yung baso.
Tapos na kumain kanin? Makain kanin? Ano yung kumain mong baho ay? Hmm. Hmm, tama na yan? Ah, uh, pala.
Mm.
Ay, kakain pa naman yata ang lagi di ano.
Anong kain mo?
Kanin?
Mm.
Ano nga hindi?
Palit tayo. Ba't, ba't ikaw lang kumuha ng baso?
Lagyan kanin. Tama lang ang tapos ng ganyan.
Kuya Ivan mo din.
Ang laki pa naman ng baso plastic na yun.
Sarap na.
Kaliit na. Alin masarap? Ang kape ng aso ito, ha?
Yung Coke.
Yung aso, hindi mo nakakain yun.
Nakaon pala.
Biryani.
Nagtampo na.
Ah.
Yung aso mo.
Di ba?
Ikaw na.
Bakit hindi niyo sinama sa wala sa sa pagkain?
Sa picture.
Picture. Picture ulit kayo, hindi nyo kita.
Tama nga ito.
Hindi kasama si Yuki.
Ay, ano na? Ay, ang tama mo ay.
Ay, ba gusto mong taba? Yung taba.
Hindi yan nakain ng taba.
Ang tama mo ay bata na rin.
Ayaw ko yan.
Sa'yo nga.
Wow!
Ay, oh.
Hindi ako nakain taba.
Ay, ang tama yung nakain ay, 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 ay. Ay, paulit-ulit ng pagkain.
Kay Gia. Oh, hindi ako nakain ng taba.
Hindi ko nga rin nakain na naman.
Masyado.
Ulo.
Ano pa palang baso?
Ay, oo, ay na, yung ating pinalit na ano. Yung pinalit na basahan na naman, ay.
Ne.
Ang lakas ng basa ng ulan naman doon.
Ano kakainin mo?
Natulo.
Ay, galing?
Kulang pa.
Oo, sa ano, eh.
Hindi sila palang kain ng taba pero kumala siya dun sa lagayan.
Hmm. Ganyan yan.
Sinasabihan mo hindi kumakain ng baboy.
Dalawa ng sa
Masyadong malamig.
Wala, ang gusto mo na, makuha pa kanin.
Nga.
Nakain pa yung bata.
Hindi ako nakadaan eh.
<laughs> Anong ulam ng bata? Sinigang?
Ulam, oo.
Ay, ayaw niya kasi nun eh.
<laughs>
Ewan ko dyan.
Ayaw mo rin yan?
Masarap yun!
Ang sarap to.
Oh.
Tinanggal mo.
Paano may taba?
Masarap. Pinag-ulam din si kami noon.
Ano yun? Ayaw.
Nag-ulam na lang ako kanina.
Wa! Abigyan tang ampaw.
Bakit paabot nga ng soft drink?
Walang laman.
Abigyan tang ampaw.
Sel!
Mag-aabang ka sa mga jeep. <laughs>
Aga yung badyaw.
Sel, pahingi paabot nga yung soft drinks!
Ano yung bagyaw?
<laughs>
Hindi naman badyaw.
Ano na kakainin mo?
Ba't mayaman na yung abad yan? Talagang meron eh.
Mhm. So, ang ano, ano kakainin mo?
Hindi mo.
Gusto niya magbukas ng regalo.
Ano, kinain lang yun?
Graham.
Yun lang?
May Graham. Nakabukod na din yun sa iyo. <laughs>
Tsaka buko salad.
Ako yung buko salad mo. Ha? <laughs>
Sabi nga niya, kung wala din naman ang Graham sa Pasko. <laughs>
May baso din?
Dapat pala ang tinanong mo si ate kasi si ate yung mahilig magawa ng Graham. <laughs> Hindi ako.
Yung aso ng mangga. Hmm. Wala nga. Kahit nga yung bagong bili kong malaki mais.
Uy, wala kang baso.
Mm.
Maasim din. Yung sa two hundred.
Uy, mababa ka?
Hmm?
Mababa ka?
Ay, ba sa'yo, Ariel?
Saan?
Hmm, ano pala baso?
Wala kang basong maliit doon eh.
Lahat kaya tayo tayo.
O, sino ga pala ng pinggan?
Anong baso ano? Sa'yo ba yun?
Ano?
Hmm.
Ngayon pa.
Diyan ba mangga lang ang kunin mo?
Hmm, mangga lang inaano niya. Bawal yung mangga sa ibabaw yan.
Go!
Ah! Um.
Sabi, uh,
Sarap din kaya.
Graham po. Paano ako makakuha ng Graham?
Ano ba kaya, ate?
Hello, guys.
kaya na.
Ano na yun?
Ano nahingi mo?
Masarap.
Uy, bili ka na sa'yo.
Oh.
Ay, ikaw ba bumili yan? <laughs>
Sabi niya, oh. <laughs>
Joke lang.
Graham ay.
Kain si Kevin.
Kaya problema ha.
Wala. Ang alat ng ano?
Nagutom yan eh.
Hmm.
Kanina pa yan di nakain eh.
Hindi makatira.
Hahatiin ko pa?
Ano ka? Mm.
Graham. Mamaya.
Maha, Ivan.
Graham.
Kung alin ang luto ko, hindi yan nakainin.
Ito ba sarap?
Mm-mm.
Ba't ng baso doon? Oh,
Ganyan kasama ugali niya sa akin. <laughs>
Masarap yung maha mo ah.
Gusto maha?
Pwede daw kumaha.
Maliit lang?
Huwag mo na kasi hugasan yung plato mo. Hugasan mo pa eh.
Maliit lang?
Ba't kasi maghuhugas ka pa?
Ano nga daan? Mm.
Sabo ko sana.
Huwag na.
Maiba yung lasa.
Sa buko sana. <laughs> Sa buko sana.
Ang asim ng mangga.
Ganun din yun.
Sa buko sana daw.
May pinasala. Ano ba kakainin mo? Puro mangga?
Yun nga, yung buo yun na.
Buo daw.
Atik mo ko lahat ng buto mo.
Luto.
Luto.
Baka matuyuin yung
Ay,
Ah, ang
ano.
ano yan?
tayo.
Tagal na yan.
Napa mo yung pili-pili sa akin.
Yung buo nga niya, ano, hindi pa yung buo ang kinuha.
Anong buo yan eh?
Yun nga yan.
Wag.
Ang dami.
Konti lang din yun.
Ah.
Hindi lagi ulam pa rin ay.
Ay.
Gaya. Patuloy mo isang huwag mo kanin.
Uwa yung kinamati mo yun sa biko.
Pahingi daw siya pero iba yung kinuha niya.
Ang dami mais naman. Ano ba gusto mong kainin? Maha?
Bata kayo.
Maha.
Ang Ang dami mais anak.
Kaso mais lang kakain yan.
Yan masarap maha, saka buko salad.
Lagyan mo konti, we. Doon sa maraming mais, oh. Hindi nandun mais oh.
Ano yung apilin ko pa yung mais?
Hindi, konti lang.
Kain lang po ng kain.
Ay, ang nilagay kulang ay tinis kami ay.
Libre lang po to.
Ano ba to? Buko salad are. Ay, yun.
Buko pandan.
Buko pandan yung isa, yung isa ay buko salad.
Ang dami ng mais.
Graham, biko, maha, spaghetti,
Ay, yung spaghetti hindi pa inagalaw.
Ang bibigyan mo mais oh.
cake,
Pansit inaantay ni Gia eh. Hindi sinama na rito eh.
Ay, di ako nagluto ng ano.
Bakit?
Sabi ni Papa mo, ano, ano
Kung alin yung inaantay ni Gia, no?
kalderetang baboy, oh. Ano pa? Kahit pa pa nakaraos yung yung sabi ng Pasko at saka birthday ni Missus
Ate, naganda yung anay. Yun na, yung Graham na nagalaw.
Kala ko na may pansit eh.
Pagkaliwain. Ah, alas ko lang kaliwain daw lang.
Ah.
<laughs>
Kapag kananin mo, sir. <laughs>
Kaliwa din pala ng kaliwain.
Nagkakanan tuloy.
Ah. <laughs>
Balik.
Kaya ko din yun eh.
Masiko mo yung soft drinks oh.
Soft drinks ang kanin ako ano. Ano ang lasa natin?
Ano ay?
Kwado?
Malambot na yung ice na.
Ano ba tawag yan?
Ay, nahigop mo?
Bird nest yun?
Hmm. Graham.
Ha?
Graham.
Ay, namatay.
Kahit kayo?
Ano naman ito?
Putol ko na nga.
Ay, sahod mo pa. Tutulo sa ano oh.
Ano rin?
Buko pandan.
Kumain na yung buo.
Yung buo ah!
Iyan naman yung buo sa ibabaw yun ah. Ikaw din ang gusto
Yan!
Ito mo yung baso.
Wow, soda maayos. Ah, pagsama mo si Gia sa pagpasko bukas.
Kaso wag daw si Gia magreklamo na mapapagod na at malayo alakadan.
Ah!
Hindi kayo maglalakad.
Lalabas yan doon sa kalsada.
Papunta kayong highway?
Wag.
Huwag sa highway, tanga ka.
Hmm. Paano mamamasko yung pag hindi sa highway?
Ay! Hmm?
Ay, ano? O, di ba yung soft drinks ay?
Ay, ay di uwa. Pag sa papunta ay nalaglag. Pag sa
Wa pag pa-highway, palabas na kayo ng village, ibalik nyo na si Gia.
ate natapon mo yung buko dun oh, sa gilid.
Hindi kayo sa village. Mga maskuhan.
Huwag makasama si Gia doon, ha? Wa. Huwag kasama si Iwan. Sige.
Hindi natin nasama.
Hindi masama sa labas yan, sa highway.
Magkasama sa loob.
Hindi daw Gia kasama mo pa.
Sabi ni Gia, naka four hundred plus din sana ako.
Hindi pa, hindi pa. Hapit na.
Hindi ah.
Mm.
Mm. Nabulunan ako. Mm.
Yan kasi, daldal ng daldal.
Ayaw pa nga ni Papa pakantahan si Uwa eh.
Ayaw nga.
Wala daw mga kabalang na ulan. Ano yung wala? Ang dami.
Tabang yung ay, tigas.
Ano?
Buko salad, luta masarap.
Sabi nga sa akin eh.
Tamis.
Sabi, naulan, ba't ka namamasko?
Ano mamiss ko?
Pasko na.
Nangaruling. Naulan daw, bakit ka nangangaroling?
Dapat sinagot mo last na doon, last nakaroling na dyan. twenty-four na ngayon.
Kaya tigas naman nun ay.
Alagay na lang ngayon sa rep. Pag ulan na.
Alin ang alagay sa rep?
Hindi ata maubos eh.
Ay, masisira yung bubog na yan ah.
Oh, hindi. Doon lang sa rep? Sira ba gan?
Hindi adikit yan. Paano naman ay hindi mo kinontrol ano, Jim Maros?
Hindi yan. Hindi sa freezer, doon lang sa ano?
Ah, ayan nga pala.
Hindi mo daw kinarol ko.
Lord. Kaya pa. Hindi namin ako masyado yung kanin, no?
Ano naman?
Madali pa tayo dyan dessert. <laughs>
May biko pa. May maka pa. <laughs> May cake ka pa kakainin.
May cake pa.
<laughs>
Busog na!
Pwede na niya mag-dessert sandok ng kanin.
Hmm, asim ng cherry.
Ama, labas na rin naman.
Wala tayong suman.
Ah, wala tayong suman.
Nananaginip ko yata.
Nilagay mo pa? Plato ka naman, nilagay mo pa din eh.
Ano yung nilagay?
Wala si Mingming. Ah, Merry Christmas, Mingming.
Naulan. <laughs>
Nakamas ko daw siya.
Mm.
Galing niya sa pamasko.
Ah, Yuki. Mm.
Rachel, pakain yung aso mo.
Ah, si Yuki.
Saan?
Saka yung pusa, pakainin.
Merry Christmas, Yuki.
Huwag ko ang ko sa magtaas. Baka mag ano.
Ganyan ah.
Ano?
Sabi-sabi na yung pusa.
Hmm.
Pakainin ko yung pusa mo.
Ano
Binabantayan nga ni Yuki yung pagkain niya eh.
Ano yung buko?
Sabi ng pusa, basta di pa niyo ako napakain.
Kaya ko.
Ano daw ng cook, oh?
Ano next ko?
Sarili daw ako.
Uy, ah. Kok, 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 kok.
Ako.
Ay, matigas yung ano ninyo. Ay, nyog.
Mm, nagreklamo pa si Mama.
Ah, balik bukas.
Balik natin.
Ay, hindi matigas yung ano nyo.
Abalik mo.
Mm.
Ito na.
Wala mo, tita ah.
Ah!
Oh, ano, nakaisang baso ko na eh.
Ah! Oh!
Oh.
Bakit mapait ang lasa ng coke?
Ayun mo.
Natingin yung pusa, oh! <laughs>
Mm.
Nakatulala.
Nakain din daw siya.
<laughs> Nainom din daw siya ng coke. <laughs>
Hindi naman ang karne yung pusa.
Mm.
Ayun, mas spaghetti ni Jemmy. Cake na lang. Ano ginawa sa maha, oh?
Ah, bastos. Oo, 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 oo.
Pati yung bingi ay sinama.
Paano ba naman yung pa?
Oh, Ming Ming! Pamasko ko sa'yo. Ming!
Ay, matulo naman diyan yan.
Eh.
Pag nakagat-kagat ka ni Mingming.
Buhata doon ay. Ay, ang bastos kaya na rin.
Hmm.
Na, ahimudan. Ala ka, malalagay mo.
Oo.
Doon sa pakain niya, ahimudan lang yan.
Hmm. Busin mo ah.
Ano digwa yung ano, ah,
<laughs> Uy, Graham!
Yung Graham, ano masarap?
Ang pangay lang ako mga
Ay.
Dapat si ate kasi yung ano no, ni-mention mo. Ate, may Graham kita sa Pasko. <laughs> Hindi ako yung minention mo eh. Loko ka eh.
Nahinog na yan. Hala. Hmm.
Hmm, ano ka?
Dito lang mga
Toyo.
Hindi ako yan.
pagkain ni Diyos ah.
Ano yan?
Ano yan? Cook nila yan.
Oh.
Ang dami-dami niya.
Toyo kay ikaw nandyan.
Hindi ako nandito. Si Tito yan.
Okay.
Nag-uno kanina.
Merry Christmas po. Merry Christmas sa inyo po lahat.
Ayun o, cook.
Merry Christmas.
Siya maasim daw yung mangga.
Maasim naman talaga yung mangga. Pati yung binigay kong dalawang mangga na malalaki, ma. Maasim din.
Ang asim niya.
Mm.
Na ako.
Yung tag two hundred.
<laughs> Ikaw.
Maasim din.
Huwag ka na.
Hinog sa ko.
Basta na.
Pahingi akong cake konti.
Ang laki pa naman, oh.
Ayoko na. Hindi ko maubos.
Ayan yung mga anak ko. Mag-YouTube na kami.
<laughs> Inimod niya.
Hindi ako. Ginanong ko lamang.
Inimod niya kasi yun.
Bastos ka talaga ko.
Hindi ko inimod. Ginanong ko lamang.
Inimod niya yan eh. Bastos yan eh.
Liter pa eh.
Ano ginawa mo sa kutsara ko?
Ay.
Sabi mo ba yung cake?
Akin na.
Hindi lang.
<laughs>
Inom pa ng ano ng fruit cocktail.
Papa? Ha?
Hindi mo,
Ako.
Ang tagal na.
hindi man ako uminom noon.
Ako yun.
Ang unti-iti ito.
Ako uminom nun.
Ako yung nag-inom nun.
Ikaw.
Ay, bad cake.
Ba't mo ako nadamay?
Bukas naman.
<laughs>
Bukas naman. Hindi na daw kaya. Kasama na.
Hindi yan, hindi ay talagang may nyug pa.
Ay, nyug.
Bingi ata yan.
Ano ba? Di alam mo na antay mo regalo mo. Antay mo sila, matapos na.
Oh, magbukas na kayo ng regalo nyo.
Pwede niyong bayaran ng limang piso kay Ate Sel. one hundred.
Giselle, slice mo nga konti-konti lang. Ganun lang.
Diyos, di ba dalawa yung pinabili ko sa'yo rito?
Oo.
Na isa?
Okay. Hindi lang yun.
Konti-konti lang.
Wala na, ikaw na.
Yung manipis lang.
Ikaw na. Ang sumunod ka eh.
Hindi ako lagi yun.
Yan, ayos na naman. Yan.
Talaga talaga siya.
Wala.
Pag wala na, huwag lang sa atin. Urban salad.
Bakit sigarilyo na?
Pag kasi, kanin lang kinain mo.
Sila sa C R.
<laughs>
Wala.
Hindi
Hindi yun, nasa nga lang.
Ano ba?
Hmm? Wala yung mismo ang chocolate yung flavor. Ito yung talagang design. Naubusan ka na, ano?
Hmm. Sabi nga ng babae, konti na lang po. <laughs> Konti na lang daw.
Balas! Wala ko eh. Di ba mayroong heart doon? Meron naman mahaba eh.
Bakit may pasapatos dyan ay?
Pag ano.
Mahal yun, ganyan din yung mahaba.
Ate, nasa sa regalo ko?
Mm-hmm.
Ano to? May ganto ka pala. Hindi mo inilabas.
Wala yung sa akin.
Ano yun?
Wala na ako, tita.
Nalaglag lang.
Tita, wala na.
Hindi. Happy birthday. Da da dapat ng sakit ko.
Tita.
Oh.
Wala na si Gia ng regalo.
Giselle, apakainin mo yung dalawang alaga.
Ari, ang baso ah.
Hindi na bawasan ng spaghetti.
Hindi na.
Wala kang regalo ha.
Nagluto, nagluto niya. May balik mo na sa...
Mama, mabu ma
Ate.
Um, Baros.
mauubos din yan, mama. Huwag ka mag-alala.
Oh, wala
Ayun,
Regalo mo.
kang regalo.
wala ako.
Mama.
Ba, pabango yata yan ah.
Pabango. Pabango.
Ayaw ko kami ako na lang yan.
Nakain pa ako.
Yung sa akin, dalawa?
Hmm.
Isa lang. Dalawang damit yan.
Ay sa akin.
Akala ko isang malaki at isang maliit.
Oh, ang kapal ng
Mm.
Hindi mo na akin yan.
mukha mo.
Sa'yo to, oh, papa, oh.
Alis, alis, alis. Oh, papa.
O, akin.
Malaki ah.
Kumain.
Siyempre, malaki ako.
Mae. Oh, Mae daw eh.
Mai.
Mae.
Oh.
Kaya maliit sa'yo.
Nya, nya.
Ito rin sa akin.
Ano to?
Pangulay yan eh.
Sa'yo, nasaan sa'yo?
Yung ano, pangulay na ballpen.
To follow.
Maganda yan. Buksan mo.
No?
Ano?
Sabi ni Earl, yung iyo to follow muna.
<laughs>
Paano?
Kaya titingin mo na.
Ay, kinalat mo.
Gusto ka?
Ano nga yan?
Papa, tinan mo nga kung kasya
Sa'yo yan.
Pangulay nga yan.
Buksan ko lang, kuha ka na ng
Pwede naman natin ibalik eh.
Pangulay nga yan.
Ayan na,
regalo.
Kailangan gamitin.
pinakamalaki size.
Ayan.
Para pag hindi kasya, pabalik natin maliit.
Pangulay yan. Marker.
Pinapalitan?
<laughs>
Pwede palitan yan. Nasa akin naman yung resibo nun.
Gulay, gulay, may bago na.
Pwede naman ibalik yan eh. Nasa yung resibo.
Hmm. Kasya yan, napipit, nahihitad naman yan.
Sir, natingin yung aso mo sa regalo.
Ala, ang kutoy-toy ko walang regalo.
Nasa akin na din. Ha?
Kaya na yun. Nag, uh, ano, tampo.
Kisan muna, kisan mo yung aso mo.
Pakis na lang ako! Ha?
Sinturon to eh.
Ah!
Kaya nga, sinturon. Tingnan nga.
Kuhain ko na yung drawing sa taas.
Palit tayo.
Sakto, mama. May regalo sa akin mama sa may
Ulit ka dyan.
So, maganda?
drawing book ako.
Ako nga sukat.
Ba't ang laki naman ito, Giselle? Hindi ito kasya sa kanya.
Nga.
Ay, liliitan yan.
Kanino yan sa akin?
Liliitan yan.
<laughs> Ang haba, anak ko.
May pambut... Dapat pinabutasan na rin doon. May pambutas doon eh.
May pambutas ako dyan.
Ang haba naman kako niya.
Ano ya? Tara dyan, lapit dito.
Oh, di ba kasya kay Papa?
Lapit!
Malaki pala yun.
Maliit.
Kasya lang ah!
Ay, ang liit naman.
Ay nako, ay dalawang ikot.
Kasya lang!
<laughs>
Ano naman, ano yan? Suman?
Maya.
Human.
Maros maliit ano, Maros? Ano ba size niya?
Wag na.
Double X L.
Double X L na ito?
Ah, maliit.
Tingnan yung E R.
Kita mo nga mahilig ang size na
Bulok yung ano?
Oh.
ako.
Hindi?
Ay, dalawang ikot siya sinaon.
Ay, nakadoble ka ng damit.
<laughs>
Sakto lang yan. Malaki yung size niyan.
Ay, maliit talaga anak yan. Malaki ng damit niya.
Mm. Itabi mo na.
Ano ka? Sa, sa
Sa'yo na yan?
Oh.
department store ko yan binili. Kala mo sa labas?
Sinabi ako, hindi ko kasi sa akin.
<laughs> Kasya yan! Nahihitad yan!
Ang liit naman tapon niya.
Ba't may mancha agad pangit?
Oh, di ba?
Maliit.
Ang liit naman ito, pangit.
Wow, galing. Nahihitad yan sa kasuotan.
Sen! May mancha agad.
Eh!
Ay, baluga! Yan ay design!
Ah, di <laughs>
No.
Grabe yung kapasod sa akin, ma. Okay, Gia kasya.
Nahihitad yan!
Hmm.
Ang kulit eh.
Eh!
Gia,
Tingnan eh.
Oh, sukata.
so ano daw?
Mm, at laki-laki niyan.
Akin na.
Ah, oversize ko yan. Bahala ka.
<laughs>
Akin na.
Sabing nahihitad yan.
Ay, sinukat ay guys sa ano?
Ang liit na.
Ba't X L ito?
Tingin eh.
Sen? Ang laki naman nito, X L.
Malit, sakto lang sa iya, Totoy.
Wala large.
X L.
Wala na?
Large yan. O, diba? Malaki kay Gia. Nahihitad kasi yan.
Oh, pagsuot mo masikip, ang height ka.
Wala.
Sukata sa iyo, ano, sakto sa iyo.
Pangat, sukata muna.
Hindi bagay kay Gia ate.
Para kang suman na. Di na, Gia.
Sukata!
Pag-ubad na ng damit kay Gia, hindi yan bagay.
Laki naman.
Hindi bagay kay Gia ate, yung bayad ni Gia.
Kasya? Malaki, small. Tama lang ha!
May damit.
Tama.
Eh.
Ang taba ni Kuya ba?
Ba't may ano, puti-puti? Magod yung, magod yung nasa likod.
Design yan.
Eh, bakit kaya ang daming laway sa likod nun?
Sabi mo, bobo ka po. <laughs>
<laughs> Sa laway.
Maliit ano?
Oh, ang cute nito.
Ang daming laway.
Ah, di sa maliit daw.
Sakto lang.
Para party natin.
Nagareklamo, ibalik niya yan.
Sili, hindi ko to naman ito masusuot.
Hoy! Nagsusuot ka talaga ng ganyan, ha? Eh di sana hindi kita ibinili kung hindi ka nagsusuot ng ganyan.
Oh, hindi siya halata. Wow, galing.
Sakto lang, ano.
Sige, ganda.
Patingin daw?
Pag nalabhan yan, maluwag yan. Mama, paamoy namin mo sa atin. Sa iyo box eh.
Samahan dalawa eh.
Hmm. Makupas yan.
Pango ko, hindi naman yung
Makupas yan, ilaw yan.
Pahingi ate ng pabango.